Naibalik na sa Pilipinas si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos itong maaresto doon ho sa may bansang Indonesia. Sinamahan siya ni na Interior Secretary Benhur Abalos Junior at Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil. Bandang alauna, alas o alauna diyes ng madaling araw, lumapag ang sinakyan na private plane nitong si Alice Guo. Una itong naitakda kahapon, ngunit dahil sa ilang pagsasaayos ng proseso sa pagitan po ng Pilipinas at ng Indonesia, ay bandang gabi na nang nakaalis ang team na sumundo sa sinibak na alkalde. Itong si Alice Guo ay maaari pong mapunta sa kustodiya ng Senado, ngunit dahil may inilabas ng warrant of arrest ang Capas Regional Trial Court, ay hinihintay o hihintayin na lamang ang commitment order na ilalabas nito. Maalala po mga kabombo na Mayo twenty-two ng taong twenty twenty-four, huli pong nakita sa Pilipinas ang dating alkalde nang humarap siya sa Senado. Ukol po yan sa investigasyon kaugnay sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations. Noong unang linggo ng Hulyo, sinuspindi siya bilang alkalde ng Bamban. Matapos ito ay tumakas itong si Guo kasama sina Wesley Go, Sheila Guo at itong business partner na si Cassandra Li Ong. Pagsapit ng Hulyo eighteen, twenty twenty-four, sinasabing nakapasok ang grupo nito sa Kuala Lumpur, doon ho sa Malaysia. Hulyo twenty-one ng taong twenty twenty-four naman, nang sumakay ito sa flight patungo dyan sa may bahagi po ng Singapore, kung saan siya ay nanatili ng halos isang buwan. Agosto eighteen ng taong twenty twenty-four nang umalis daw siya sa Singapore at tumuloy doon ho sa may Batam sa may bahagi ng Indonesia. Agosto nineteen ng taong twenty twenty-four naman inanunsyo nitong si Senator Risa Hontiveros na nakakuha siya ng impormasyon na nakaalis na sa Pilipinas ang dati pong alkalde ng Bamban. Agosto twenty ng taong kasalukuyan, naaresto sila Sheila o itong sina Sheila at Cassandra Ong doon pa rin sa may Batam. Setyembre tres naman, nang uh, damputin ng Indonesian authorities itong si Alice sa isang villa doon ho sa may Greater Jakarta hanggang sa tuluyan na nga po itong nakabalik o naibalik dito sa Pilipinas kagabi sa tulong na rin po yan ng mga Indonesian authorities. Kaugnay din po nito, una na rin nagpasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga otoridad ng Pilipinas at Indonesia sa matagumpay na pagkakaresto kay Alice Guo nito pong Miyerkules. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi man alam ng publiko ang hirap na pinagdaanan ng mga law enforcement agencies para ho maaresto itong si Alice Guo kapwa sa Pilipinas at sa Indonesia. Ngunit bit-bitan niya ng mga law enforcers o mga law enforcer ang pasasalamat ng kanyang administrasyon sa kanilang nagawa. Balikan po natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks. The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter. The close cooperation between our two governments has made this arrest possible.
Bahagi po yan mga kabombo ng naging paliwanag at pahayag nitong si Pangulong Marcos kasabay na rin po ng kanyang pasasalamat sa Indonesian authorities sa pagkakaresto, matagumpay na pagkakaresto kay Alice Guo.